Just subscribe our channel.
Naman ating vlog ngayon.
Welcome to our
What's up, mga kablugas?
vlog.
Ay, mga taga-blugan pala yun. <laughs>
Sa gubat!
Andito kami sa gubatan, bahala na kung mahabol ng baka.
Tangina, pag may baka dito, tatakbo talaga ako.
Tatakbo din ang lahat.
Takot siya sa baka, baka takot.
Ako hindi. Natakbo kasi ako, kaya natakbo din yung baka.
Tapos may ahas dito, tangina mo.
Paldo ang ahas.
Paldings.
<laughs> Palding yun.
Nanakaw tayo, bayabas.
Tara, tara, mga akong bayabas. May
Baka
So guys, may guest kami ngayon, si Janine.
tanda mo yung ano?
Kasama kami.
mahabol rin <laughs> nung ano yung bata.
Ay, yung bata, Mary! Mary, yung bata!
Yeah, hindi mo ako takot doon. Bata lang yun.
<laughs> Tanga yung tatay, bay.
Matanda ko. Hindi, joke lang.
Yung tatay.
Naka ano ba?
<laughs> Ay, sino nga yung nagsuka?
Itak. Ay, itak.
Si Mariana?
Mm-mm. Tanga ka.
Ah, hindi ko pala nakakachat na.
Follow mo naman para kami sa...
Ay, nag-like ako doon. Tapos, ay, ano ko na lang mamaya. Ah, wala pa, mamaya ka follow, tsaka subscribe, tsaka ay, ano, notification bell.
Like lang, hindi follow. Hindi naman. <laughs> Wait talaga.
Ang init!
Sana nagsombrero kayo.
Hindi ako, ayoko.
Wow, di nga. Siya, ikaw nga di sombrero, di ba?
Oo, malakas kami ni Shane. Ikaw lang hindi.
Pre, ang init, pre.
Ayan.
Ligalig natin.
Kung kahapon sa kalsada tayo, andito tayo sa gubatan ngayon.
Mas mainit sa gubatan.
Hindi, mas mainit sa kalsada.
Mas mainit pag gubatan ni walang masyadong puno. Ganun, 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 ganun.
Gubatan, walang masyadong puno.
Eh, kita mo ba may...
<laughs> Andito na kami sa kalagatian ng mundo.
Ang kalahatian kita na, uy!
Malapit na kami sa aming future.
Destination.
Destinasyon! Hindi naka, ano na ako, usad na ako. Bahal sa buhay, no?
May nag-aano dito, oh.
May ano pa dito? Nag-emote. Emote.
Sa gitna, naga-emote.
Emote.
Yomer, pag nakita mo
Emotional
Emotional
to.
damage!
damage!
Yomer, pag nakita mo to, alam mo na, babalikan mo to.
Yun na.
Fuck you!
Aray ka.
<laughs> Yun, nawala tuloy yung kuya.
May bahay dito. Okay, Katipunan.
Pre, kung kailan makamove on ako, saan makababalikan?
Ang sakit nun. Kung kailan ka nakabobon, tsaka ka babalikan.
You.
Aray ko.
Ako na hindi makabobon sa ex ko.
Yak.
Hoy, di nyo sure kung ako talaga yung pre.
Oo.
Hindi ikaw yun.
Dami kasi ex yung hayop na yan.
Uy, isa palang ex ni Yomer.
Sino?
Juniri pa lang.
Uy, ba't ako?
Kaya, oh,
Ba't ako?
Hindi naman atas.
wow, first love na humor.
Yung Eh.
Kunin na kami ni Lord. Hala, parang ang haba ng nukong lapad, oh.
Kung gusto doon sa pamangkin mo na yan?
Tanga, pinsan niya lang yan.
Ay, G, si Gian? Sino ba yon?
Pinsan niya lang. Ay, nga pamangkin. Ang nga pamangkin niya.
Kung sila may tall forest kami, may mini forest.
Si Kuya Isa at kay Bahol.
Ba? Ba, kalagitnaan ng
Oh, si Kuya Bahol yun, di ba?
Oo.
Oh.
gubat.
Alam mo yung wait lang,
Kung gusto kay Gian!
Layo, di ba? Layo na nilakad namin, di ba?
ay, alam mo ba, si Nico, tsaka si may bakla siya, may ano, mineralan di si Nico na bakla.
Di ba? Di ba? Di ba? Kanina pa sa amin na kami dito. Dati, di ba? Di ba?
Tumabi na nga yung tao, gilid na gilid na nga ako, tapos ako pa rin babanggain mo. Oo, nang alam ka. Diba, nagaling ko.
Ganyan katanga tong hayop na to.
Oh,
Don't, ano, wag ka magmura, wag ka magmura.
Don't, don't say bad words.
it's a beautiful life. It's, ay, ano pala.
Ay, babalo na siya, guys.
Oh, baliw na, baliw.
Diyan nagsisimula ang spiritual ng body ng tao.
Baliw na, baliw.
Sa kanya.
Baliw na ako.
Hindi ako related dun.
<laughs> Di ako related dun. <laughs> Mabaliw na rin ako dito. Ay, yawa. Ay, ay, yung ano, yung full tank.
Patugtog na lang tayo, guys.
Anong pultang?
Full tank tank yata yun.
Ano ang pultang? Ay, tangke yun? Parang tang.
Me, yun lang! Ay, nagpupulang.
Shut up! Puka ng anak.
Putang ina mo.
Tara, bundok!
Ang ina mo, bundok pa. Kagandang init.
Oo ako.
Ah! Nakapunta nga tayo kay Shane. Tara na, palitin natin to.
Unggoy, ayoko mag-akit ng bundok, putang ina.
May na muna tayo dun sa may ano, boy.
Tara, dali. Oh, ano, payag siya.
Ano ako? Hindi ano.
Ya mo na, hindi ka papagalitan yan.
Eh, paano si ano, si Abe? Papagalitan ako nun. Sabi, ang gala-gala.
Pupunta kami bundok! Yes! See you on the bundok! Grabe sila, iniwan na ako. Grabe! Ganito na ba ako kay bagal maglakad, Lord? We're going to Mama Ren.
Hala, hala.
Yung may kasama kayong vlogger, tapos
May kasama kang dalawang ulaga.
we're here. 20 seconds. It's been a long time before we... Oh my God. Ano yung piso net? Ano yung piso net? <laughs> Ha?
So, to be continue.
Nandito kami ngayon sa classroom ni Ma'am Ren.
Papansin, masyado na akong tahimik.
Yung class advisor namin dati ng grade 6. Ito yung mga gawa namin dati na
Uy, yung rep! Yung rep, yung rep!
gawa namin dati na sanaysay.
Yung rep namin, yung wala na.
Kay Andrea. And then kay Jean Paul. Kay James. And mine. Tada!
Sayawin.
Tada! Ang pangit ko magsulat.
What if pinasayaw kami bukas, papasayawin kami bukas ng ano? Yung ano?
Diba? Ang pangit ko magsulat?
Sayaw Pilipinas.
Uy, kanino to?
Ah, 90 yan. Diba? Galing ko.
Uy, kanino gawa to?
Oh, ilan score ko dito?
Mukhang tayo, hindi sa akin na yung
92. Diba? Ang galing ko.
Ano yan?
Tan, tan, tan. Dun, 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 dun. Tan, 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 tan!
Guys, nababalo na sila.
Patugtog ka daw din eh.
Hindi na ako belong.
Tama, magatutok na ako dito.
Apakatahimik ko na ngayon.
Patugtog ka ng ano?
Tahimik.
L. 2.
Ginawa ko yung ano.
Hey guys.
Ginawa mo naman ang...
Wait lang guys.
And
Wala kaming boyfriend, ma'am.
So what am I say?
Girlfriend, ma'am, kay Jamay meron.
Anyway, Millie there, the fat kitty them there.
Napapagka.
You see me? <laughs> Yeah, man, I you know.
Ano ibig sabihin ng outstanding, ma'am?
Yo, my lady. <laughs> Hey, Miss Fatty Fatty, you a murder.
Outstanding?
Millie love it the way you twist and a turn up. Hotter than lava, my girl, you a burn up.
Wala na, uwi pa na naman si Jamay.
And I say, girl, you me never ever.
hindi ako tawag nila sa akin.
Guys, babasahan ko kayo ng malupitang basa. Charot.
Di ko alam kung kami naging kaibigan ko.
So what am I say?
Marami din kayo na-encounter na hindi marunong magbasa.
Anyway, Millie there, the fat kitty them.
Talentadong tao sila. Ako, nasa gedli lang.
Ay, hindi. You have to show your ano.
So what am I say?
Kakaya, ma'am.
Anyway, Millie there, the fat kitty them there.
Tingnan mo sila, ano,
You see me?
Kaya, ma'am.
sila Jared at sila Leomer.
Sino yun, ma'am? Si Jared ay ano yun? Journalist.
Broadcaster,
Journalist, ma'am.
Saan journalism, ma'am?
broadcaster.
Ang kay Yomer yata ay ano? Ang tawag dito?
Ewan ko kung sumali na siya.
Teacher writing.
Sabi sa next year pa daw sila eh.
Oo nga, ma'am. Hindi sila nagagawa.
Kasi maraming, hindi, maraming senior.
Sci-tech! Oh, Sci-tech yung si Yomer, ma'am.
Malapit na naman magkakas.
Pero si Jared kaya kasama sa broadcasting.
Opo.
Palis na yun.
Kanino ni Jared? Ah, alam ko kasama din Jared.
Mayabang yun si Jared.
Kaya ma'am, pintuta din yun, ma'am.
Pero magaling. Ah, yabangan yung kata na yan.
Pa kayo, hindi kayo nakain.
Tapos sting na naman. Sakit abot ko na to. <clears throat> Hey guys, life update tayo. Hindi, joke lang.
Punta kami bundok.
Kay bundok!
Puro chips po yung binili ko.
Oh, chips yarn.
Sting na naman. Wala pa akong tanghalian.
Oo, sa bundok natin sa bundok maka.
Ano mag-picnic tayo?
Time check. Time check.
3:42! 3:42! Yung ganun.
Yun na, si Ninyo na. Yari na. Ayun.
Guys.
Yan, like niya lang. Yari na.
Time check tayo, guys. Wait lang.
Ano yan, jowa ma?
Galit na siya.
Tanga na kailan jowa ka na eh.
Time check. 3:42. Hindi ka kita.
Ito na.
Bawal ipakita. Makikita yung wallpaper ko.
Bahala na si Batman.
Malaman niyo kung sino.
Nakabahan na ako.
Ay, lagay mo nga sa bulsa ko yung ano.
Nakabahan
Yeah.
<laughs>
na.
Tara guys, mapasok na naman tayo ng gubat.
Pupunta kami bundok. Sa mga shout out sa mga hindi nakakagala dyan. Manong ulam.
Daan tayo sa manggahan.
Yun oh, ganda ng ilog oh.
Ang ganda ng ilog.
Yun oh. Ay, tara na.
Wait lang. Wait, tabi tayo.
Hindi.
Sabi niya, Mary.
Send mo sa akin yan.
Wait lang.
Kalugin natin yung sting.
Pakapalitan mo dyan, di.
Tara na.
Wala pa akong tanghalian. Tara na.
Hindi ka naman tanghali.
Wala din akong umagahan.
Ako na walang tanghalian, wala pang hapunan pa, promise ha.
Sabi.
Hapunan, ah. Be, wala pa.
Saan na bago kayo umalis ang kain kayo?
Hindi ako nakakain sa ano.
Wala, hindi ako nakain na umaga. Ayoko kasi magkanatamad ako. Tapos wala din akong tanghalian. Tapos araw-araw na ako nag-i-sting. Okay lang yan.
Pagkakaano kayo niyan.
<clears throat> Ulcer ang abot.
Putang ina, huwag na, may tubig.
Your mouth. Bawal magmura. Ako lang pwede.
Wow.
Joke lang.
Hanggang 4:30 tayo dun. Diretso uwi.
Okay. Tapos mauwi na tayo. Doon kami galing, oh.
Guys, galing namin mag-practice guys. Ano?
<laughs> Hindi naman nag-practice.
Practice naging gala.
Tumambay pa kay Ma'am Ren. Nakita ko yung mga gawa ni ex. Nandun. There's a water. Sirit, sirit. Sirit, sirit!
Ay, sirit-sirit, maanghang, tubig-tubig manamig.
Baka may baka na naman doon.
Ang bilis ko uminom ng sting.
Hindi ko mainom eh. May ako cellphone.
Ako naman.
Hindi ka magkapit.
Tayo dadaan. Baka may tao dun.
Ah, putang ina.
Sili-sili talaga yun dyan eh.
Yeah.
Sili-sili maanghang.
Oh, hate ko to kay ate.
Sirit-sirit, manam. Ano, sirit-sirit talaga yon?
Nahuli na siya.
Sili-sili yun ha!
Sirit-sirit, maanghang. Maulit.
Sili-sili yun!
Gulo ng kasama ko.
Sit, sit, sirit, sit talaga yun. Sirit, sit, sit yun.
Nag-aabay pa talaga.
Sirit, sit,
Hindi ha. Sili, sili, maanghang, tubig, tubig, malamig kasi yun.
Tanga, ano ko sili? Ano yun? Ano yun? Ano, sili, sili, sili? Sili, sili nga man din. Ayun, si,
Di ba sili, sili yun?
Ano sinasirit-sirit-sit? Ali, bang, bang. <laughs> Kaya kayo hindi magkaintindihan. Eh, iba-iba na sabi. Sili, sili. Saw, saw. <laughs> Yung isa, sit,
To be continued. See you sa part 2.